Kahulugan ng shooting star sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga shooting star ay nagtataglay ng makabuluhang intriga at simbolismo. Ang mga ito ay maaring magpahiwatig ng isang pakiramdam ng paghanga, isang pagnanais para sa hindi matamo o kumakatawan sa isang kritikal na sandali ng pagbabago o nais na katuparan sa ating buhay. Nilalayon ng artikulong ito na ipaliwanag ang malalim na kahulugan at interpretasyong nakapaloob sa mga panaginip tungkol sa mga shooting star na nagbibigay liwanag sa kung paano sila makakagabay sa ating mga pananaw at karanasan sa paggising. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa shooting star? Ang panaginip tungkol sa mga shooting star sa pangkalahatan ay sumisimbolo ng swerte, isang bagong simula o isang pagtatapos sa isang mahirap na panahon. Iminumungkahi nila ang pagsasakatuparan ng mga mithiin o ang katuparan ng mga hangarin. Maaari itong sumagisag sa isang makabuluhang personal na kaganapan o pagbabago na maaaring mangyari sa iyong buhay. Ang pagkakita ng isang shooting star sa isang panaginip ay maaari rin sumasalamin sa malakas na damdamin ng pag-asa at paniniwala sa iyong sarili o maaari itong magpahiwatig na ang isang mahirap na issue ay malapit ng malutas sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay may posibilidad na matingnan ng positibo na nagpapahiwatig ng personal na paglago at pagtuklas sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng shooting star. Ang panaginip na makakita ng shooting star sa pangkalahatan ay sumisimbolo sa isang pambihirang okasyon, optimismo at ang mga bagong simula ay malapit ng maganap. Ito ay nagsasaad ng katuparan ng mga mithiin ng isang tao o ang pagsasakatuparan ng mga layunin na iyong pinagsusumikapan. Ang ganitong uri ng panaginip ay karaniwang itinuturing na positibong mga senyales na nagpapahiwatig na maaari mong makamit ang isang bagay na iyong pinapangarap o inaasahan. Kaya ang panatilihin ang iyong mga mata para sa mga pagkakataon na darating sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maramihang shooting star.
Ang panaginip tungkol sa maramihan shooting star ay nangangahulugan ng napakaraming pagkakataon na darating sa iyo. Ito ay karaniwan nagpapahiwatig na ang swerte ay nasa iyong panig at maraming positibong pagbabago ang malapit nang maganap sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagsisilbing isang paalala na gumawa ng isang hiling o magtakda ng ilang mga bagong layunin dahil ito ay isang kanais-nais na oras para sa kanila upang maging isang katotohanan. Bukod dito, maaari itong kumatawan ng malalim na pagnanais para sa paggalugad at paglalakbay na posibleng magmungkahi ng pangangailangan lumabas sa iyong comfort zone. Kahulugan ng panaginip tungkol sa wishing on a shooting star. Ang panaginip ng wishing on a shooting star ay madalas na sumisimbolo sa iyong mga personal na hangarin at ang matataas na layunin na itinakda mo para sa iyong sarili. Ito ay maaaring bigyang kahulugan bilang isang banayad na indikasyon na ikaw ay naghahanap ng patnubay o isang positibong tanda para sa katuparan ng iyong mga pangarap. Maaari rin ito magpakita ng isang makabuluhang pagbabago o kaganapan na malapit nang mangyari sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nangangahulugan lamang na ikaw ay may pag-asa at optimistiko tungkol sa hinaharap at dapat kang manatiling determinado upang makamit ang iyong nais. Kahulugan ng panaginip tungkol sa shooting star at paggawa ng isang kahilingan. Ang panaginip ng mga shooting star at paggawa ng isang kahilingan ay madalas na nagpapahiwatig ng mataas na pag-asa at ambisyosong mga layunin. Ipinapahiwatig nito ang iyong mga pagnanais na makamit ang isang bagay na hindi kapani-paniwala at ang iyong malakas na pananampalataya sa iyong mga kakayahan upang ipakita ang iyong mga pangarap. Ang pagkilos ng pagnanais ay nagmumungkahi na handa kang magsikap na gawin ang mga hangarin na ito sa katotohanan. Ang ganitong uri ng panaginip ay madalas ding kumakatawan sa optimismo, inspirasyon, pagganyak at katuparan ng mga hangarin. Iminumungkahi nito na mayroon kang positibong pananaw sa buhay at nasa mental at emosyonal na kalagayan na naghihikayat sa personal na paglago, paggalugad at katuparan. Espiritual na kahulugan ng panaginip tungkol sa shooting star. Ang panaginip ng mga shooting star ay may espiritual na kahulugan ng iyong mga hangarin, pagkakataon at personal na kaliwanagan. Ang panaginip na ito ay madalas na sumasagisag sa matataas na adhikain at pag-asa, iyong mga layunin at ambisyon, at isang makabuluhang sandali sa iyong buhay.
Parang kinikilala ng universo ang iyong mga pagsisikap at binibigyan ka ng tanda ng optimismo at pagganyak. Higit pa rito, ang pagkakita ng isang shooting star sa panaginip ay maaari rin magpahiwatig ng sandali ng pagsasakatuparan sa sarili kung saan natuklasan o naiintindihan mo ang isang bagay na mahalaga tungkol sa iyong espiritual na paglalakbay at personal na buhay. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga shooting star sa pangkalahatan ay sumisimbolo ng swerte, isang bagong simula o isang pagtatapos sa isang mahirap na panahon. Iminumungkahi nila ang pagsasakatuparan ng mga mithiin o ang katuparan ng mga pagnanasa, pati na rin ang malakas na damdamin ng pag-asa at paniniwala sa iyong sarili.